So what is up and good day mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Itong motor nga po pala na to ay nagtatagas po ng langis yung pagitan ng kanyang cylinder head at saka cylinder block. Yung ibang mga mekaniko, ah, agad-agad sasabihin nila ay kailangan ng palitan ng head gasket to tapos itop overhaul. Pero kung minsan po kasi mga kaibigan, kaya po nangyayari to eh dahil lang po lumuwang yung stud bolt ng ating cylinder. Dahil doon, eh, lumuluwang po yung ating gasket at tumatagas yung ating mga langis sa pagitan ng ating cylinder block at saka cylinder head. Sa motor na to, para masikipan yung kanyang mga stud bolts, eh kailangan pantanggalin yung kanyang head cover. Pero po may mga motor na nakalabas na po yung kanilang mga stud bolts. Hihigpitan nyo na lang po yon. Pero dito sa motor na to, iba po kasi yung style ng kanyang cylinder head. Kaya naman kailangan pantanggalin yung kanyang head cover. Bukod doon, dito sa motor na to, nakaharang din nga pala yung kanyang mga rocker arm dun sa kanyang mga stud bolts. Kaya kailangan ko rin tong tanggalin.
So ito po mga kaibigan, no? Uh, susubukan ko po siyang uh, sikipan ng konti, pihitin pasikip. Tignan nyo, sigurado ako nito napakalaki pa ng ipipihit niya pasikip. O ayan, oh, walang ka-effort-effort pero na-move ko siya. Nasisikipan ko siya. Ibig sabihin, lumuwang ho talaga siya. Ayan oh. Lumuwang ho talaga siya. So kung isang tornilyo na to lumuwang, sigurado tong kabilang tornilyo maluwang din. Yan, maluwang din. Ang laki, lumuwang.
So ano pa ba yung dapat gawin? Siyempre, sikipan na natin yung kanyang mga stud bolts.
Sa totoo lang, gumagamit naman talaga ako ng torque wrench. Kaso nga lang, may nanghiram ng torque wrench ko tapos hindi na binalik.
Hey, I got something, something to say.
Kaya ngayon, ito, tansyahan na naman tayo ng sikip na gagawin para dito sa mga stud bolts.
I'm just so sick of hearing everyone complain.
Pero mas maganda pa rin talaga kung gagamit kayo ng torque wrench para tama yung sikip ng mga stud bolts nyo.
I know there's suffering, I know there's pain. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Siyempre dahil nga easy access na lang para sa akin yung kanyang mga rocker arm, eh minabuti ko na i-tune up na rin or iset yung valve clearance nitong motor na to. Bago nyo iset yung valve clearance, syempre kailangan nyo na munang luwangan yung tornilyo nitong kanyang tappet. Ang recommended po na valve clearance ng mga manufacturer para sa mga pushrod engine ay zero point zero five millimeters for both intake and exhaust. Pero ako mga kaibigan, gumagamit ako ng mas maliit na valve clearance sa mga pushrod engine dahil nga po napakamalagatik ng ganitong klaseng makina. Ako naman po, ang ginagamit kong valve clearance ay zero point zero four millimeter. Ngayon naman, pwede na natin siyang pa-startin. Pagkatapos, road test natin, tignan natin kung tatagas pa siya.
Overall, okay na naman siya. Ah, hinataw ko ng hinataw pero hindi na siya nagtatagas. Minsan kasi, pagka hindi ka po talaga gumagamit ng torque wrench, ang nangyayari dun sa mga stud bolts mo, kung hindi sumisikip, eh lumuluwang naman po siya. Kaya naman mas maganda pa rin po talaga kung gagamit kayo ng torque wrench. So ayun lang po mga kaibigan, maraming salamat. Paalam.
Uh-oh.